Dito, sir?
Yun nga, lately, this 2016, may pumasa namin mga circular ng Marina na piniphase out ang wooden-hulled vessels natin. At saka ito ay base ito sa gross tonnage sila, unti-unti ito i-phase out. At saka i-replace ito ng modernized na hull. For example, yung fiberglass, aluminum, or steel hull vessels. Ito ay apektado ang ating mga ruta na, for example, mga liner routes natin na may mga permanent schedule of trips at saka may port of calls. Ito ang nauuna talaga na i-phase out.
Mm.
Most especially sa mga passenger routes natin na kaya ipapasukan ng ating mga fiberglass vessels. Ito ay once na ma-declare na ito na yung route ay fully served, they are given 6 months yung mga passenger motor bangkas natin na ipatigilin sa kanilang operation para bigyang daan itong ating mga modernized fleet natin na mag-operate sa isang area. Kasi sila ang bibigyan ng priority para mabigyan ng safety at saka comfort ng ating mga pasahero.
Kailan po ito na ipa-implement, sir?
Actually, ito ay on the stage of implementation na tayo ngayon.
Mm.
Inumpisahan na. May unti-unti na tayong pan ngayon na actually January 2018 ang unang parang phase out ito.
Mm.
For example, dito sa atin sa El Nido Coron, yan ang typical example natin na ngayon na unti-unti na piniphase out ang wooden hull bangkas natin dahil pinasok ng dalawang fast craft ng Montenegro Shipping Lines yan.
Mhm.
Once na ma-fully serve yan, ang mga bangka ay automatically ipahinto na sila sa kanilang operation.
Anong klase mga bangka naman po yun, sir?
Malalaki itong mga bangka natin na may makapasity around from 60 to 80 passengers. Nearly 100 itong mga bangka nito, ang capacity, malalaki ito. At ganoon pa naman, dahil bangka and wooden hull, di yan ang kuha ng ating gobyerno, yung marching order nating gobyerno ngayon na we will give priority to those who are modernized ship na ang ating pwedeng i-deploy.